Ito na nga pala yung naging final looks nitong nabili kong napabayaan na Yamaha Sniper one fifty na binahay na ng daga yung makina. Medyo malaki na rin yung nagbago sa itsura niya. Kaya kahit literal na masakit talaga sa bulsa yung pagbubuo nito, okay din naman yung naging resulta.
Kaya
Kaya dito nga pala sa video na to, sasabihin ko rin sa inyo kung magkano yung naubos ko para mapapogi ulit to si Project Snoopy. Bale, ito na nga pala yung day eleven ng pagpapapogi ko dito sa nabili kong napabayaan na Yamaha Sniper. Sa dami nga pala ng nabuo ko na napabayaan na motor, ito lang yung namumukod tangi na umabot ng eleven episode para lang matapos. Ito na nga rin pala yung may pinakamalaking nagastos, lalo sa mga binili kong pyesa.
ito kaya
Dalawang linggo muna ako magtitiis sa gulay dahil naubos ko na rin pati pamalengke. Bale, halos mga kaha na nga lang pala dito sa kanan yung kulang nito para literal na matapos na.
kaya
Habang hindi pa nga pala dumadating yung bagyo, maaga pala nagsimula na ako para siguradong matapos to at hindi tayo abutin ng ulan. Kaya nang nailapat ko na nga pala ng maayos yung mga kaha, isa-isa ko na nga pala to kinabitan ng mga body bolt.
kaya
Hindi rin talaga biro bumuo ng motor, lalo kung change oil yung magiging hatol dahil literal na magastos talaga.
bolts bab
Babawiin mo na lang talaga sa magiging finished product para siguradong mapawi lahat ng pagod at pati gastos.
at
Dahil medyo matagal na nga rin palang phase out tong Sniper one fifty na version one, ito nga pala yung pinakaunang labas ng F I kaya madalang ka na lang din makakita ng ganito sa kalsada. Isa na rin kasi sa dahilan nyo kaya binuo ko rin to si Project Snoopy. Kung mapapansin nyo kasi lahat ng mga nabuo ko, karamihan talaga mga lumang modelo na.
kung
Gusto ko rin kasi kahit papano maka-experience din ako ng mga lumang motor, yung mga hindi ko nahawakan dati.
gusto at
Para na rin siguro makita ng ibang nanonood dito yung mga itsura ng dating motor gamit sa atin dito sa kalsada at mga phase out na rin sa kasa.
na ginagamit madalas
Madalas kasi na-appreciate ng tao yung isang bagay, lalo na kapag hindi mo na madalas nakikita, kagaya ng mga napabayaan na lumang motor dati. Pero dahil limitado lang din yung mga lumang motor na kaya kong buuin, kaya nagpo-focus lang tayo dun sa kaya natin tapusin.
pero
Kaya kung may mga nakatambakay na motor dyan, subukan natin gawin project bike, baka sakaling mapapogi natin.
kaya
Sa wakas, makalipas tong labing isang episode, naikabit na rin na nga pala natin lahat ng kaha nito ni Snoopy.
at kaya
Tinanggal ko na nga pala sa packaging itong sunod na ikakabit natin, bale mga emblem naman to. Hindi ko na nga pala tinanggal tong sticker na nakadikit dito, ipinatong ko na lang tong gel type na emblem.
hindi
Para mas maging buhay nga pala yung pagko-color matching natin, kulay blue emblem to ilalagay natin, hindi na kagaya ng stock na kulay black.
at pak
Para literal na magamit nga pala natin na maayos si Snoopy, maglalagay nga pala tayo dito ng passenger footrest para hindi tayo mapalayas ni Commander.
kung
Usapang palinisan ng build, mas maganda sana walang ganito, pero syempre doon tayo sa magagamit natin na maayos na hindi na problema.
kaya
Inassemble ko nga muna pala tong footrest bago natin ikakabit dito sa mismong batalya.
pina
Pinasok ko lang yung spring dito sa pinakatungtungan, tapos nilagay ko na nga pala yung pinakabola para may tunog lalo kapag binababa at tinataas.
isinalpa
Sinalpa ko na nga rin pala yung pinakalak niyan dito sa gitna, kaya tinornilyo ko na rin dito sa batalya. Kinuha ko na nga rin pala tong bracket ng tambutso dahil iisa lang kasi yung tornilyuhan nila.
kaya
Kaya nung naiayos ko na nga pala yung pagkakaporma, nasakto lang sa tambutso, saka ako nga pala hinigpitan yung mga yayabangin white bolts niyan.
Kaya
Buti na lang may kasama ng clamp tong tambutso, namumroblema kasi ako nung una kung saan ako maghahanap nito.
Buti
Kaya nung nakita ko na nga pala sakto na yung pagkakapwesto nitong bracket, kinuha ko na nga rin pala tong clamp.
kinuha
Bali dito nga pala natin itutornilyo yan, nilagyan ko lang na mahabang yayabangin tapos nut sa dulo.
at
Konting gigil na rin sa paghihigpit para siguradong hindi matanggal dahil nga naka-open pipe tayo, sigurado magwawala yan lalo kapag binira mo.
halos
Halos bihira na lang din naman kasi ako makapagmotor kaya okay lang din tong pipe na to, sasalubong na rin natin sa bagong taon. Kinuha ko na nga rin pala tong footrest dito naman sa may bandang kaliwa, tapos tinanggal ko muna yung bracket nitong tank ng monoshock.
kin kaila
Kailangan kasi unang mailagay itong footrest dahil iisa lang din sila ng tornilyuhan kagaya dun sa kabila.
kaya
Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakapwesto, saka ko nga pala ginamitan ng impact, hinigpitan ko na rin maigi yan.
binat
Binata ko nga pala ng bahagya palabas tong bracket ng tank dahil medyo tumatama sa kaha.
but
Buti na lang hindi ganun kakapalan tong bracket kaya naiayos din naman natin. Sa part nga pala na to, akala ko na ikabit ko na lahat pero nung nakita ko yung lagayan ko, meron pa palang dalawang kaha na kailangan ilagay.
sa
Plano ko na kasi sana mag-test drive sa labas habang hindi pa umuulan, pero para sigurado kompleto na yung kaha, ilalagay muna natin to.
lay
Minsan talaga sa sobrang daming piyesang kailangan ikabit, minsan nagkakarambola na sa utak ko.
minto lalo
Lalo na kung di mo kabisado yung motor, medyo sasakit talaga ng bahagya yung ulo mo.
at
Habang kinakabit ko nga pala yung kaha kanina, naaninag ko na meron pa pala ako isang parcel, bale bar end naman yung laman nito. Para worth it na rin yung pag-aantay nyo sa labing isang episode nito, lahat ng nabili natin pyesa dapat maisalpak na rin.
para
Kaya hindi na nga pala ako nagpatumpik-tumpik pa, isinalpak ko na nga pala yan dito sa magkabilaang dulo ng manobela para makapag-soundcheck naman tayo.
kay
Kaya pagkatapos ko nga palang i-double check lahat, tinanggal na natin to sa pagkaka-center stand tapos inilabas ko na.
labing
Isang araw na rin kasi nangangati yung kamay ko, gusto ko na kasi itong may test drive. At sa wakas, ito na nga pala yung naging final resulta nito ni Project Snoopy. Masasabi mo masakit talaga sa bulsa magbuo pero worth it lahat ng pagod at gastos. Aminado naman tayo na basic setup lang din naman yung ginawa ko rito, pero isa lang yung masisigurado ko, malinis tignan lalo sa personal.
amis
Kaya kung may ganito rin kayong klaseng motor at gusto nyo rin gawin project bike, wala naman problema sumubok kahit first time ka lang.
kaya wala
Ang importante dyan, masaya ka sa ginagawa mo.
marami.
Marami pa akong gustong gawin project bike, yung mga napabayaan ng motor, kaya abangan nyo yung mga susunod na bubuin ko. So ayun na nga, mag-update muna tayo para dito ngayon sa last episode ni Project Snoopy. So kagaya nga ng inaasahan ko na talaga magtatagal tayo dito, parang ito lang yung naging project bike ko na umabot ng ganitong katagal. Isipin nyo, umabot tayo dito ng eleven episode, Almost two weeks na rin kung tutuusin. So masasabi natin na napakalayo na talaga dun sa dati niyang itsura na nanlilimahe. Tapos ang daming naipong basura dito sa loob. Pero ngayon, ayan, napakalinis na tignan. Malay-malay mo concept or Malaysian concept nga pala yung ginawa natin dito. Para medyo maiba naman. Pogi no, lalo sa personal, ang ganda tignan. Tsaka ano, medyo malinis-linis. Yun lang talaga panlaban natin. Yung lakas ng ano, lakas ng dating. And ayun, sa mga nagtatanong nga pala kung nasa magkano raw yung total ng nagastos natin dito. Syempre hindi kasama tong pagbili natin dito sa motor. Sa mga pyesa lang na kinabit natin. So sa ngayon nga pala yung compute natin, umabot tayo ng nasa eighty-nine thousand and two hundred something. Hindi pa kasama dyan yung pagpapapowder coat natin itong crankcase cover tsaka yung batalya. So medyo masakit-sakit lang talaga sa bulsa dahil medyo hindi natin ganong kinontrol yung budget. Pero suwabe rin naman yung naging resulta, poging-pogi, kaya okay lang din naman. And ayun, bago nga natin tutuluyang tapusin, uh, mag-update muna tayo para dun sa ipapamana natin na Suzuki Smash this coming November katapusan. So sa mga walang ipon dyan, ito nga pala yung dapat gawin nyo para magkaroon kayo ng tsansa na mapamanahan on for free. Check nyo lang dito sa baba, right? So yun, basic lang yung gagawin nyo rito. Kung bago lang kayo rito sa app na to, i-click mo lang tong register, tapos ilagay mo lang dito yung mobile number mo, password, tsaka tong captcha, i-copy mo lang yan. So pag okay na yan, syempre may account na kayo, punta na kayo dito sa login, pindutin mo lang yan. So kapag successful na nga yung pagla-login nyo, ito na yung makikita nyo yung pinaka homepage nitong Photon Game. Ayan. Sa mga naghahanap ng paglilibangan, gusto nyo marami kayong pagpipilian, eto, hindi kayo magsasawa rito. And sa mga magtatanong nga pala kung paano kayo makakapaglagay ng pondo rito, yun nga, para makapaglaro kayo, basic lang din, i-click mo lang tong wallet. Tapos pili ka lang dito kung magkano yung gusto mong ilagay dito sa laro. Ayan, may mga option naman dyan. Tapos bago ko ipakita sa inyo yung mga laro rito, uh, disclaimer lang ha, itong laro na to ay bawal na bawal sa minor at libangan lang. Yung mga kaipon-ipunan nyo, wag na wag nyo nang ilalaro, okay? Dahil savings nyo na yan. So ipapakita ko sa inyo yung laro na madalas na nilalaro ko rito, itong Dragon versus Tiger. Click mo lang. So madali lang naman itong laruin, pipili lang kayo dito sa baba kung magkano yung gusto nyo itaya. Pwede limang piso, sampu, twenty, fifty, isang daan or five hundred. Pero sa atin, barya lang talaga tayo magtaya. Subok tayo ng limang piso dito sa Tiger. So makikita mo nga pala dito sa taas, kapag mas mataas na baraha yung Tiger, automatic mananalo ka dyan. So ayan, tignan natin kung buenas tayo. O, G's, tsaka tres. So obvious, mas mataas yung G's kaya talo tayo ng limang piso. Kung sakali naman na panalo kayo, dito papasok sa gold coins niyan. So ganun lang kadali, 'di ba? Tapos kung sakali naman na mas swerte kayo sa akin or kung mas buenas kayo, marami na kayo na panalo, syempre pinakamagandang gawin dyan ay i-withdraw mo na agad para hindi na matalo. I-click mo lang tong withdraw. Dito lagay mo lang kung magkano yung gusto mong ilabas dito sa game, alright? So ulitin ko, kung gusto nyo magkaroon ng chance na mapamanahan ng Suzuki Smash natin ng libre, yes po, libre lang. Ang gagawin mo lang, i-download mo lang to, mag-register ka, tapos ilapag mo lang sa baba yung S S, alright?